Boss, magkano sa ganito, boss?
Sir, 7.5. Ay, patasi kung kulang kay dyan.
7.5.
Ano ba yan?
7.5. 7.5 to? Sa ganito niya magkano?
Hindi na ba kayo?
1, 2.
Buyer pa eh.
Ilang months na kuya? Ilang months na yan?
2 months.
2 months na. Ito, yung itim na to kuya. Magkano yan?
Saan?
Ito, yung itim na yan.
Ah, dyan? 8.5 na lang yan.
8.5. 5.
Yes, Oreo yan.
Cute. Magkano sa pusa mo? Magkano sa kanya pusa?
Yan po, sa Persian po natin 6'5".
6.5?
Opo.
6.5. Sa mga tuta mo, magkano?
Depende, yan, tagpa 5'5 lang po lahat yan. May mabawas pa.
5.5.
Wala na siomay.
Arranque Pet Market. Dito sa malaki, magkano?
Ah, 12.
12. Ilang taon na to?
12.
12 taon na?
Ah, hindi. 9 months.
Ah, <laughs> akala ko 12 taon. <laughs> 9 months.
Yun o, pag.
Magkano naman dito?
Yan, 15, may PCCI.
PCCA, no? Yun daw. 6.5. Sa Beagle, magkano?
Hello!
Ang ganda ng kulay niya, no?
Pati ano, magkano kaya ito?
Yung malaki mo magkano?
25.
25. Wow, 25. Kaya magkano dito kuya? Oh?
Yan, 6K na lang din po.
6K. Diyan sa kabila ganun din?
Nilalaro niya.
6,000 oh.
Hindi,
Oh. Kuya, yung maliliit mo magkano?
Ganun din, boss, kasama na kulungan.
6, magkano?
6K po.
6K?
Kahit ito mga to.
Ah, kasama ko naman. Tag 6,000 mga idol.
Ay, marami sila eh. Ito po sana eh.
Kasama kulungan, oh, 6,000.
Ah, sino po ba? Ah, sila ba?
Maganda, oh. Sabog na sabog yung mga balahibo. Kasama kulungan, 6,000. Oh. 6,000.
Bait.
Eh, ilang ano na yan, kuya? Eh, ilang months na yan, kuya?
Ah?
Ilang months na yan?
Ah, 6 months lang yan, magsi 7 months.
Kapatid yon? Kapatid?
Ano na?
Kapatid siya yung mga kapatid ng dalawa?
Hindi, hindi. Magkaiba ng lahi yan.
Ay, magkaiba.
Magkaiba yan. Hindi sila magkapatid. Pero pareho silang Persian. Yan bigay ko sa'yo 6K, sama na kulungan. Yan, kahit dyan, gusto mo sa mga kiting. Parehas lang din.
6,000. Dito, 6,000 din.
Yan, kahit dyan.
Maganda, oh. Mga pusa ni kuya. Ano pangalan mo, kuya?
Ha?
Ano pangalan mo?
Ako? Yan lang. Sir, Persian mo ba? Ah, Persian, ma'am?